Kabilang ang bayan ng Kanlaon sa Negros Oriental na nakaranas din po ng epekto ng pagputok ng Bulkang Kanlaon sa tatlong barangay na malapit po sa danger zone. Pagsasaka at agrikultura ang kabuhayan ng karamihan po sa mga residente na isa sa problema po nila ngayon na hindi po nila yan magawa dahil sa sitwasyon ng Bulkang Kanlaon. Agad din silang nilingap ng Iglesia ni Cristo, gaya na rin po ng naunang sinagawang lingap sa mamamayan sa Bago City at sa La Carlota City sa Negros Occidental. Si Earlo Bringas sa detalye.
Ikalimang araw na ngayon mula nang magparamdam ang Bulkang Kanlaon na kung saan nagpakita ito muli ng pagsabog. Diyan naapektuhan ng maraming mga bayan sa Negros Occidental at may ilang lugar din sa Negros Oriental na malapit sa bulkan, kaya agad ding inilikas ang mga residente. Para makita ang epekto ng lawak ng mga lugar na napinsala ng pagputok ng Bulkang Kanlaon, nagkasaka agad ng aerial inspection ng Air Force kasama ang PHIVOLCS at Office of Civil Defense, maging LGU para makita ang pinsala. Lang dahil dyan, hindi pa rin iniaalis ang worst case scenario na posibleng mas mapalaki pa ang danger zone dahil sa ipinapakita pang mataas na aktibidad ng bulkan. Matapos ang pagputok ng bulkan, naghatid din ng agarang tulong na pagkain ng Iglesia ni Cristo sa mga residenteng nakatira sa danger zone sa Kanlaon City, Negros Oriental. Karamihan sa kanila kasalukuyang nasa evacuation center. Ramdam daw ang hirap ng kasalukuyang sitwasyon. Tulad ni Judith at Anisita na halos malapit na ang bahay sa bulkan, hindi raw maiwasan ng takot at pangamba sa posibleng gawin pa ng Bulkang Kanlaon.
Kinabahan talaga. Tapos yung pagtakot kasi yung mga pananim namin nasisira. Natakot din kasi masyado kaming malapit sa bulkan.
Hindi namin alam kung ano po yung gagawin namin. Siyempre may mga bata po. May maliliit po ako na anak. Parang bomba po. Nagulat ako. Akala ko po yung TV namin sumabog. Tapos pag sigaw ko po sa asawa ko po, sabi ko ganun, GR. Gumanon po ako. Tapos paglabas ko po, pagtingin ko sa labas na nakita po namin yung bulkan, bumuga na po ng aso, tsaka yung aso po yung dumaloy na po pababa. Po, nataranta po kami. Opo, hindi namin alam kung ano yung unang gagawin namin.
Tulong na pagkain at maiinom na tubig ang agarang ipinamahagi ng Iglesia ni Cristo sa mga apektadong residente. Ayon kay kapatid na Raul Gonzalez, ang District Supervising Minister ng San Carlos City, Negros Occidental, agrikultura ang karamihan sa hanap buhay ng mga taga dito, kaya't malaking dagok daw sa kanila ang naging epekto ng pagputok ng Bulkang Kanlaon.
Ang iba po sa kanila ay halos malapit na sa paanan ng bulkan. Meron din po tayong mga kababayan na apektado rin ng pagputok ng Bulkang Kanlaon na nakasama rin po sa mga nilingap ngayon ng Iglesia ni Cristo. At ang karamihan Ang kanila pong ikinabubuhay ay pagtatanim ng mga gulay. Kaya nga dahil po dito sa pagputok ng Bulkang Kanlaon, talagang lubhang naapektuhan po ang kabuhayan nila.
Nagpapasalamat naman ang nakatanggap ng tulong na pagkain sa Iglesia ni Cristo. Bagay na maituturing nilang malaking tulong dahil hindi sila makapaghanap buhay pa sa ngayon dahil sa epekto ng pagputok ng Bulkang Kanlaon.
Nagpapasalamat po sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo dahil sa mabilis po na pagresponde sa nangangailangan po, lalo na po ngayon sa kalamidad na lumaganap po sa amin. Hangang-hanga po kami sa ginawa po ng mga tagapamahala ng Iglesia ni Cristo sapagkat agad-agad po yung responde po nila na magbigay po ng tulong.
Masaya po na natugunan kami ng tulong kasi kailangan talaga namin yung tulong kasi nga nasalanta kami sa pagputok ng bulkan. Kaya masaya kami na may tumutulong sa amin, lalo na po yung itong Iglesia ni Cristo.
Ang paglinga po sa mamamayan na isinasagawa ng Iglesia ni Cristo sa pangunguna po ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ay nakabatay po at nakasang-ayon sa mga aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia na tulungan at damayan, bahagi ng pag-ibig sa kanila ang mga tao na nangangailangan.
Earlo Bringas para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.